Hello guys, iyon, tapos na tayo sa immigration. Na-release na yung visa, thanks God. Kaya ito na yung tinatawag na journey. Oh, si Kuya. Hello, anay Kuya sa vlog ko. Hi Kuya, taga saan ka Kuya?
Sa Hong Kong side ako.
Ah, sa Pilipinas, taga saan ka?
Pangasinan.
Ah, Pangasinan pala. Shout out sa taga Pangasinan dyan. Ay, bakit ako?
Thank you.
Okay. Nagpa-picture kasi si Kuya. Kaya ito na guys, papunta na naman tayo. Balik na naman tayo sa MTR. Kaya long sakay sa train. <laughs> Ito na guys, ang tinatawag na kada day off, sasakay na ako ng train. <laughs> Kasi train talaga. Ang sasakyan ko na train, yung maliit na train Eastrail. Ayan. Oh. Kaya dito tayo, pupunta na tayo ng immigration. Shout out sa inyo guys. Para makikita nyo yung mga tao na makasalubong ko. Ayan. Ang ganda pala dito sa Tseung Kwan O, yung mga bahay, oh. Ang gaganda ng mga bahay dito pala. Dito pala may McDo gito. Central Park nga mall yan guys. Oh, ang laki pala guys. Sa baba, sa taas bahay, oh, bahay. Sa baba mall na Central Park. Oh, di ba? Ayan, yan ang Immigration Tower. Immigration Building. Ayan oh. Immigration Headquarters. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Ayan siya ate. Di ba ang tagal-tagal niya na din dito sa abroad guys. Oh. Hanggang kaya mo pa mag-work dito kasi guys, kung gusto ng amo mo, talagang pwede ka mag-work dito guys. Kaya ayan. Oh, di ba? Dito na lang tayo guys, so cross the road. Cross the road again.
Kaya takbo guys. Takbo. <laughs> Takbo si Akit. So, see? Papunta ng MTR. Ay, wow. Ito. Yung MTR ng Tseung Kwan O MTR Station. Yan guys. Tseung Kwan O. Pero sa akin dun guys, malapit din dun yung immigration sa Sha Tin. May mga extension na to nga immigration. Kaya ito sila. Kaya dito, train na to train. Magpasok na tayo dito.
為配合隧道大型資產更新工程，7月28號觀塘線來往太子至何文田嘅列車服務暫停，請預早規劃替代路線。多謝你嘅配合。
Gamit tayo guys, Alipay. May Alipay ka, hindi ka na magamit ng Octopus. Alipay na lang yung gagamitin mo para sa transportation. Alipay, babayad mo sa magbili ka, Alipay, mga 7-Eleven, sa mall, oh. Ayan.